Hey yo, what up guys? GadgetPinoy here. So ngayon, pag-uusapan natin ang bagong Realme C seventy-five X. Pero syempre, hindi lang tayo magpo-focus sa bagong model. I-compare rin natin ito sa Realme C seventy-five para malaman kung worth it ba ang upgrade or dapat kang mag-stick sa previous version. So, let's jump right into it. Okay, unang-una sa design. Medyo similar ang dalawa. Flat front and back. Premium looking at parehong sleek and modern design. Pero ang C seventy-five X may coral pink at oceanic blue color options, samantalang ang C seventy-five ay may night sea at sky blue. So kung gusto mo ng fresh at mas standout na color, mas lamang dito ang C seventy-five X. Sa display naman, dito natin makikita ang malaking upgrade. Ang Realme C seventy-five X ay may one hundred twenty hertz refresh rate, habang ang C seventy-five ay may ninety hertz lang. Ibig sabihin, mas smooth ang scrolling at gaming experience sa bagong model. Kung mahilig ka sa mobile gaming or fast-paced apps, mararamdaman mo talaga yung difference niya. Well, sa battery naman, medyo interesting ang comparison. Ang Realme C seventy-five ay may six thousand milliamp hour battery, mas malaki compared sa five thousand six hundred milliamp hour ng C seventy-five X. Pero ang tanong, mas matagal nga ba ang battery life ng C seventy-five? Depende yan sa software optimization at efficiency ng processor na hindi pa natin alam sa C seventy-five X. Pero ang sigurado ko dyan, parehong may fast charging. Kaya kahit maubos yung battery, mabilis pa rin siyang mag-charge. Dito naman tayo sa durability. Dito, sobrang panalo ang C seventy-five X dahil may I P sixty-nine rating siya, meaning mas matibay ito laban sa dust, sa tubig at sa kahit drop test. Samantalang ang C seventy-five, I P fifty-four lang. So may basic protection pero hindi kasing tibay ng C seventy-five X. Kung mahilig ka sa outdoor activities o madalas mong mahulog ang phone mo, malaking bagay ito. Well, sa performance naman, parehong may eight gigabytes of RAM at one hundred twenty-eight gigabytes of storage. Pero ang C seventy-five X may expandable RAM up to twenty-four gigabytes virtual RAM. Habang sa C seventy-five, limited lang sa sixteen gigabytes virtual RAM. Mas okay ito kung mahilig kang mag-multitask or heavy apps users. Pero kung mas mataas ito kaysa sa Helio G eighty-eight ng C seventy-five, siguradong mas sulit ang upgrade. So final verdict tayo. Worth it ba ang Realme C seventy-five X compared sa C seventy-five? Kung gusto mo ng mas smooth display, mas matibay na phone at mas flexible na RAM, panalo ang C seventy-five X. Pero kung mas importante sa'yo ang battery size at kung okay ka na sa ninety hertz display, C seventy-five pa rin ang mas sulit para sa'yo.
So, anong tingin nyo guys? Upgrade or stay? Drop your thoughts sa comment section at syempre, kung nagustuhan nyo tong video na to, like, share, and subscribe para updated ka sa future tech news. Hanggang sa susunod, peace out everybody.